Parang siyang brown, ash brown ba? Hindi ko alam. Pero parang sa personal kasi parang brown yan eh. Ibig sabihin, nasa puso pa rin niya ang Dan Joy. Kaya di natin pwedeng i-love team si Joy sa iba. Kaya yan po, salamat po. Hmm. Kalingap Rab, one word. Kuya Rab, nakakaiyak naman background music niyo po. Oo nga po eh. So yan, wag na po, tama na po. Di ko na po, ano, tama na po yan. Mas maganda sila pa rin ang magka-love team. Grabe talaga. Gusto ko, ako lang naman, gusto ko lang naman, yun, maging okay ang lahat. And makita sila ulit na masaya.
If I'm lost along the way,
Makita ulit sila na masaya, magkasama.
if I wander off onto a different trail, will you forgive me if I fail when I'm lost?
Sila lang, si Dan lang ang nasaktan, eh, yung feelings ni Joy. Lahat po nasaktan. Masakit, masakit talaga pag nag-end ang love team na inaano natin. Sinusu-, sinusubaybayan.
If I cry, you forgive me.
Grabe yung mga kantang ano, naaalala natin yung mga episodes dahil sa mga kanta.
If I'm wrong,
Kaya ano, sabi ko nga, huwag na, no bashing na po. So, ayan po. Um, Purple Heart to support Joy, mga Joynatics. Thank you po sa sumusuporta kay Joy. No? Kalingap Rab, sana bago pasok ni Viancy, uh, may vlog. Pwede naman po. Daming umiyak. Marami talagang umiyak. Wala nang ano dyan. Mahirap palitan si Dan. Mahirap din palitan si Joy. So, hanggang ganun na lang po tayo. Oy, Kuya Rod Saint, shout out. Walang ibang magpapangiti sa isa't isa, kundi silang dalawa lang.
Ano po? Ang lungkot naman wala ng Dan Joy. Pero makikita niyo pa silang magkasama. Huwag kayong mag-alala kasi kalinga po sila. Ano po? Sabi ko nga po, love team is love team. Kung magkatuluyan man, nasa kanila na po yun. No? Kung magkaunawaan, nasa kanila na po yun. Hindi na matuloy ang Boracay. Pwede pa naman pong matuloy. Kasi kalinga pa rin naman po sila parehas. Ano po? At ka Joy, dito lang kami mga E T S community. Hindi lang naman si Joy, pati si Dan, no? Pakatatag din si Kalingap Dan. Kuya, bakit di mo masagot pag, pag kay Dara ang tanong? Alam niyo po, yung kay Dara po, dalawang beses na po kaming pumunta or papunta sa kanila, pero hindi natuloy. Hindi siya pwede. Okay, so, pero hindi ko makontrol. Ako na naman si Dan, nandito naman kayo, uh, hindi siyang love. Wala na ba talaga chance na mag-love team pa rin sila? Total naman scripted din naman. Wala na po yun kasi hindi na po pwede. Hindi na po pwede kasi si Insang magkakaanak na po siya, di ba? Sinabi na lang po niya sa inyo. So, siguro magkaibigan. Scripted din ba yung luma? Ay, wala pong scripted dito. Wala pong scripted sa atin. Lakas naman ng song mo. <laughs> Ay, sorry. Sorry po. Nag-ano lang tayo ng mga music. Mga music po. Wala nga po tayong scriptwriter. Paano magiging scripted? Kalingap Rab, change music. Sige na nga, <laughs> ibahin na natin. Ay, grabe. Heist.
Newly awake, tired and lazy, sounds you make while sipping your coffee.
Grabe. eleven months. Di man lang umabot ng isang taon.
I know there's a world outside, but right now it's you and me.
Wala po, walang scripted dito. Panoorin niyo po yung E D S A. Kung scripted po yun. <laughs> Pag-uusap ng dalawa. Mukha bang scripted yun?
Out of bed. I love when you're hazy, rewatching Friends for the millionth time.
Ah, ibang music na rin ba? Sorry po, nasakit ba? Okay lang yan, para isang sakit na lang.
I know there's a world outside, but right now it's you and me. Just you and me, babe.
Dati proud ka maging pinsan si Joy. Oo nga.
Yeah, I did my time, the ups and downs, but life's been treating me kindly because of you, my life anymore.
Pinsan ko pa rin si Joy. Hindi naman nawala yun. Pinsan ko pa rin yan. Shout out sa ten thousand live viewers natin. Sana ang MiCris hindi tunay na <laughs> karamdaman ni Mikoy. Tunay na talaga yun. Umiyak na nga eh.
Don't go to work
Relapse malala. Legit.
forever.
Joy, paramdam ka dito, Joy.
Dance and making breakfast together.
Mga utak.
I know there's a
<laughs> Kuya Gilo, shout out. Relax lang tayo. Hayaan mo yun sila. Naintindihan natin sila kasi masakit talaga. Kahit naman ako kung, syempre, masasaktan din ako, baka kung ano rin ang masabi ko. So, intindihan natin sila, Kuya Gilo. Oy, salamat po. Para huling iyak na natin. <laughs> Jason Albas. Okay lang po, Kalingap ang music background para huling iyak na natin. <laughs> Yun na sabi ko, isahan na lang. Pakaisahan na lang.